O, isipin mo, ganyan kaliit kinikita mo noon, nung nanalo ka noon sa oh, 300,000 yun.
Magandang lalaki sa Showtime. 300,000. Tapos may tax pala yun? Akala ko malinis kasi kinuha ko yun sa security bank. Pumila ako, dala ko yung cheque.
Oo.
Ang inaabot sa akin, 240 lang. First time ko makahawak ng ganung halaga.
Ganong kalaking pera.
Pero sa totoo pala, dumudulas lang siya.
Oo.
Lalo na dumami yung kamag-anak ko nun.
Oh my.
May pinsan pala akong hindi ko kaapelido. Nagulat ako. Basta syempre, may pamilya rin ako ng hiram, mga humingi. Syempre, mga naging sakitin sila.
Wow, nagpahiram ka. Pero, <laughs>
Joke lang. <laughs> Ganun yung ano yung nararamdaman ko ngayon sa mami at daddy ko. Parang nahihiya ako. Hindi ako galit sa kanila, pero hindi ako ganun ka-close sa kanila. Kasi nga, hindi ko sila nakasama.
ang lungkot naman noon.
Eh, nung umuwi kasi yung mami ko, parang nung umuwi siya nito lang, alam mo yung parang hindi ko siya makiss sa pisngi kasi nahihiya ako. Kasi nga hindi ko siya nakasama, yun yung naging epekto. Iyo, pero mahal ko siya. Kaso parang sanay na rin ako na wala sila. Yun yung nakakatakot na sanay na ako. Ay, yun ang ayoko maramdaman ng anak ko. Yung masanay siya na wala ako. Nakakatakot.
You want to be a good father.
Naman. Hindi ko naman sinabing masama yung nanay at tatay ko. Kasi yung relationship nila na naghiwalay sila, yun talaga yung kapalaran nila, yung naging relationship nila. Labas na ako doon. Hindi ako galit kung bakit sila naghiwalay.